Hello mga ka 10K, for today's video manglamaw na punta sa ilalod din kay atong hotdog ang ilang butong dire ba kay wa pa nahurot na panabilin oh. For go. <laughs> Ka 10K, kasama pala natin si Kagawad, si Marian Rivera ng Ilaya at si Uy Uy, kasama natin ngayon.
Payong niya, yung si Madam, bata ko talaga mainitan na tinan mo.
10K, nandito po kami sa payag. Eh, ganang binubuak na nilo din yung ano, lubi. Oh, ano binubuak? Tinutubhan na. <laughs> Yun si Madam oh, si Madam o si Marian Rivera ng Ilaya.
Si Madar.
Sumisilong doon kasi mainit sa Manila. So yun, sumisilong sila.
Naman sila mga viewers mo nindot tadi ha.
<laughs> Mag-trending to na nga.
Kusog paghapak.
Kanang
Way banig.
Magabli o magsira na.
Magsira gani. Oo, kanang sira.
Okay. Na naman naman aw sa nga na eh. <laughs> Naluto na ang butong aw. Okay kayo. Kay giprito man, <laughs> giprito.
Lami jud siya guys, promise. Oh, tara. Okay na Lods. Ikaw muna po na.
Okay na loud.
Lods, okay na Lods. Kaya mga ano ni Lods.
Ada sa naa kay manguna.
Ikaw din.
Uli man lagi tulod din lagi. Na, ngano ba to? Linya lang, linya. Ayaw lang si Kitty kay kuan.
Panukmod. Asa panukmod? Mga kaon lagi mong
Kasi ano, nagsindan man nakatog lagi nang nag kuan diha tigtakos. Di man naglupad-lupad gabi. <laughs> Tiyaw tighukad sa ano sa man? Lugaw. <laughs>
Ah, lagi. Ami na better tan.
Smiling si Inday na video.
Thank you.
Kuan, kuya.
Mao ni nanguhag butong dire, mao ni sila. <laughs> Mao ni manager tara oh. Tara manager na mo. Mao na si kanang Marian Rivera ng Ilaya. Kasama namin si ano? Anong pangalan mo? <laughs> Ayan si Madam mo. Andito si Oy Oy. <laughs> Uy uy uy.
Uy, ba? Ano?
Di kanila ako. Ako. <laughs> Ako.
In my life sa burikat naabot sa kama isa na. <laughs>